What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Yan, katatapos lang natin mag-spray at pinagpatuloy natin. Mamaya po ay tatamnan uli natin ng kalahating kilong sitaw, pandugsong po. Tapos ay meron pong pangilan-ngilan na sitaw po ay amin pong pipitasan niya. May di pong may ulam. Yan, sa mga nagtatanong nga po pala, yung kamatis po natin ay may ano na. Ito, tali po yan. May tali na nung minsan pa. Dalawa. Ang gagawin ko po, tali-tali. Ito po, hanggang dito. Yan. Puti na po tayo ng sitaw mga kainsan. Sitaw po tayo. Yan, meron na. Finally. Oh. Meron na. Oh. Dahan-dahan laang po. Dahan-dahan laang po pagpitas, pag-ikot. Ay, marami na nga. Yan, ang cameraman po natin si Kuya Yuan, yan, walang pasok. Utoy.
Magandang umaga po mga kainsan.
Yan. Yan, ari po, iikot mo pong ganari. Yan, dahil po ito, mga kainsan, ito, bubunga pa po ito, itong katabi. Yan. Yan, shout out po kay Caps Farming, kay Tito Mauro. Yan, Tito Mauro, hello po. Ina-apply ko na yung aking mga natututunan sa inyo. Kay Caps Farming po. Yan, kung gusto nyong may mga matutunan palalo, kay Caps Farming mga kainsan. Yan. Yung pong pinagkuhanan nitong kalapit, bubunga pa po yun. Yan oh. Pipitas na. Talaga namang parang kailan laang po. Pero madalang pa. Pagsagsag po nito, mga 3 araw, 4, sagsag na po yan. Mga 4 na pitas. Padadamuhan na po natin oh. Padadamuhan natin na po natin. Handa mo na din. Madamo na rin nga po pala. Ari, pitasin na rin po ari oh. Pitasin na. Ah, marami rin na rin sa kabila oh. Ngayon po, ito na po yung ating ano, sinasabi ko sa inyo mga kainsan. Ito na po yung magsisilbing nating pang-upa. Sitaw po ang magpapatuloy na habang tayo na po ay nagbubukas sa iba. Kumbaga hindi na po lalabas-lalabas ang ating puhunan. Paikot lang po. Yan, ito oh. Ah.
Ay, ang kapal naman po ay, oh. Oh, mga kaisan, oh. Ah, ah. Hitik na hitik ma'am, mga kaisan. Naku po. Naay po, oh. Nilalanggam yung iba, oh. Ah, ay, wari kayo marami na rin palang mapipitas. Eh. Akala ko'y kakaunti. Aba. Eh. Pagsagsag nga nito ay ano po, 250 to 200 kilos. Ang pitas po nito. Ay, putol pa. Mga kaisan, para birong itinanim lang natin ikamakaluan, no. Marami na po tayong harvest ng salabak. Pupuntahan po natin. Para birong kailan laang ano. Para bang katatanim laang natin kahapon. Tapos ngayon pipitas na ano. Eh siguro yung subaybay po ninyo. Ay na, ay na. Yeah. Ay sa susunod na linggo mga kainsan, Ay ang duty na dito si Kambal. May dagdag trabaho doon sa dalawa. Aagapan po nila ang saka at sila dito na po. Yan, sila na po ang pipitas nito laging sitaw. Tutulong din po tayo at may mga gawa po tayong iba ay. Yun, dahan-dahan lang po pagpitas.
Mamaya naman pong makaaga. Eh, ari po yung in-extra ko laang at gawa ng gugulang po ang sitaw. Makaaga po ay family day po kami. Magugulangan po tayo ay. Diretso bunot na rin po ang damo. Ari yung napitas na po natin mga kainsan oh. Bukas po ay patadamuhan natin ito. Patadamuhan natin kina Kuya Erwin. Maano na po ay madamo na. Ito na po yung ating napitas oh. Unang harvest. <laughs> Hindi pa po tayo tapos. Marami pa. Baka po marami-rami pa din eh. Ah, grabe. Ay, tanggal ang pagod mo. Oh, tanggal na po ang pagod. <laughs> Unang pitas pala ang yeah. Ako'y yeah, bali wala ang pagod. Tanggal. Sana po ay hindi bumaba ang presyo ng sitaw. Abot na abot po tayo sa magandang presyo. Ah, ah. Bawi agad ito. Unang pitas po, bawi agad. Sa isang linggo, mga ikalawang pitas. Yan. Mga pangunahin. Yan, nag-message na rin sa at good news mga kainsan. Nag-message na rin sa atin ng SWest. Yan. Mukhang ayos ay. May pag-uusapan daw po. SWest Philippines. Ayan, hello po. Quality.
Ah, kapal na rin. Ari, oh. Ah, ah. Ah, ah. Salasalawag. Ay, naputol na. Yun palang iingatan natin. Pag naputol, aray. Ah. Pagkakataba naman po. Oh. Mataba pa po sa akin ay. Ah. Matatapos po ang ating sitaw. Haharvest naman po tayo ng sili. Habang naharvest tayo ng sili, tatamnan natin ito ng pipino, mga kaisan. Para ano uli, gabot na uli yun. At yan, sa mga kabataan ngayon, kahit hindi kabataan, huwag kayong makakalimot lagi po sa taas. Yan po ilay ko sinasabi. Kahit sa mga anak ko po. Yan. Lagi kayo magpapasalamat. Kaunting bunga, maraming bunga ay salamat. Pagising nyo sa maga, pasalamat. Dahil gayon. Oh, tamo po. Lagi kayong magpapasalamat po kay God. Ito po ay lahat ay bigay niya. Lahat po ito ay blessing. Share ko lang yung mga nalaman ko ng kaunti sa sitaw. Sa sitaw pala mga kainsan, pag po pala kayo magtatanim, pag maliit pa, kumbaga huwag nyo siya masyadong patabain. Kung maaari, hanggang hindi pa nataas ng ganito, huwag po kayo maglalagay ng pataba. Dahil pag nagdahon po ang sitaw, hindi na po siya nabunga. Meron po ako dong tinisting na medyo nasabi ko nga sa inyo na parami ang chicken manure. Hindi siya nagbubunga masyado. Hindi kagaya ng gantong payat. Pwede mo siyang lagyan ng pataba pag nabunga na, para yung bunga magkaroon ng pagkain, lumusog. Kagaya po nito. Yan, pwede na natin siyang lagyan ng pataba. Dahil ano yung nagdadahon. Pag nagdahon, wala na po tayong aanihin. Isa po yun sa naging experience ko po.
Yeah, mga kaisan, yari na. Unang pitas ay, tama mga kaisan oh. Kung gaano kaganda. Yan ang makisig mga kaisan. Oh. By S-West. Oh, ha ah. Ito po ay mga pangunahin laang. Ay, swerte po ngayon ay yung malawak ang sitawan. Ah. Biruin mo eh. Kung mga ano, ito po ay ang tanim natin na 1 kilo eh. Kung tanim mo yung mga 3 kilo, ay jackpot po. Gawa ng ano eh, aani siya ng nasa 1,000 kilo. Ay ngayon po ay 900 ang 10 kilo. Bari 90 po ngayon. Swerte po yung mga marami. Eh, kahit pa paano naman ate, kayang-kaya po natin ang 200 to 300 kilos. Baka sa isang linggo pipitas na po tayo ng ganoon. Ayan. Lagi po tayo magpapasalamat sa taas. At mga kainsan, tamo naman oh. Ay. Woo. Ay, lagi biro mga kainsan, tsimpo ang ating tanim ba? Lagi biro tayo napapaabot sa mahal. Tsimpo nga laang, tsimpuhan. Tayo po muna ay mga kainsan ay pipitas po naman kami ng ano naman po kami. Magtatanim po ng bagong sitaw. At yung kabila ay natamna namin. Eh, dito naman kami sa Kaputol. Ayan mga kainsan, alam nyo kung bakit ako'y ganito magsalita. Kung bagay, inaano ko kayo para ma-inspire lahat po na malay po natin, dumating po yung araw. Marami na sa ating maggulayan, hindi na tayo kailangan mga ibang bansa, yung iba, yung naiiwan na ang pamilya, na dito pala sa atin, pwede pala tayong kumita. Basta't ang maipayo ko sa inyo mga kainsan, kung kayo maghahalaman, ang pinakamababa pong tanim, 5,000 to 10,000 kapuno. Laging ganun. Yung 5,000 pang upa, 5,000 na puno, sa iyo na yun. Yun po yung lagi kong sinasabi sa inyo mga kainsan. Pero doon sa mga, siyempre hindi naman lahat may tatamnan, yung iba walang tatamnan. Pero pwede pong mag-umpisa sa kaunti. Kung wala pa talagang lupa, pwede pong mag-arkila. Na ganun lang po. Busngina po yung unang tanim natin po. Oh. Yan po. Oh. Kung makikita po ninyo, busngina. Yan. Ito pong areang ito, tapos na po ito. Tapos na pong tamnan ng sitaw. Yan, yari na po yan.
Tapos ay napagtanto ko mga kainsan, ang itatanim natin dito sa gitna, okra. Okra na laang po. Dahil kung sili or kamatis ang itatanim natin uli dito, kapamilya pa po niya. 'Di ba ang tanim natin dito ay sili. Kapamilya po ng kumbaga sili. Yun pa rin. Yung mga lapnos niya, yung mga naging bakterya niya, naandun pa rin yun. Kaya ang itatanim po natin sa gitna ay okra. Yun naman po ay pwede daw. Tapos ay didiligin ko lang muna siya ng chlorine. Pero hindi po ganong kalala. Tapos lalagyan ko po ng apog para po yung acidity niya ay mawala. Papakita ko po naman sa inyo yun. Yan. Bali, ito po ang tatamnan namin ng sitaw. Ito. At saka itong kabak po. Ang lalaki na rin ng tilapia. Yun. Ngayon po ay araw ng linggo, ay sayang naman po ang oras. Kaya, ano po, tatamnan natin na rin dahan-dahan. Pauwi na rin po kami maya-maya. Saka ko na po siya papatikin. Tanim na po uli, sitaw po. May bahaw po, nanghihingi ng bahaw. Rinig po ninyo. Dito po yung maraming bahaw. Yun o. Dalawa-dalawa lang po. Nag-aapat pa yung iba eh.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na Mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala.
Naka ilang iras naman kami ni Utoy? 1, 2, 3, 4, 5. Tapos ay mamaya po uling hapon, pag hindi po ay bukas na maga at gawa ng tanghali na po. Ngayon po ay family day po muna. Yun po sana ay maghapon po ay linggo. Ay tayo naman po ay ano, nang hinayang, sisimba po muna tayo. At makakasama naman po ang buong pamilya. Ay, ari pa lang ating sitaw na natira. Aagapan ko na lang ang bukas. Kailangan po bukas ay tayo po ay alas 5 na din na. Marami pa pong gagawin. Kailangan nating mabasa din ari. At sana baka naman po uulan mamayang gabi. Ay paano mga kainsan? Tatapusin ko na po ari. Kakain naman po at pauwi na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Unang pitas. Pamigay. <laughs> Pamigay po muna ito mga kainsan. Iiwanan ko po itong dananay. Ganun po kami. Minsan po ay unang pitas po ay pamahagi. Yan. Share the blessing po. At tayo naman po maraming aanihin dun.